Sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Siyempre, ano ba yung lagi kong sinasabi sa inyo? Lagi kong introduction dito sa inyo. Sana ay mailayo kayo sa lahat ng uri ng kapahamakan. Swertihin nawa kayo. At kung may mga sakit kayo ay tanggalin na ng ating Panginoon yan, pagalingin na kayo. Yan po. At dito naman po sa mga politikong mga kawatan na wala ng katigil-tigil ang pagnanakaw sa pera ng bayan, mamatay na lang kayong mga putang ina nyo. Ganon po. So ito na po yung ating part 2. Nung ituturo ko sa inyo kung papaano kayong pumatay nang hindi gumagamit ng baril o ano pa mang sandata. Doon po sa mga nais na matuto, ay pakinggan nyo pong mabuti itong instruction ko. Para sa ganun hindi na kayo nagtatanong. At doon ay ito po ay para lamang po doon sa may mga palad na diretso. At doon po sa mga wala namang ganyan diretsong guhit ng palad ay mayroon din po akong ituturo sa inyo. Bagamat yung iba po nito halos magkakapareho pero mayroon lang pong naiiba. Pero kaya kung gusto nyo ring sumabay, dahil dito ay pwede na rin po kayong sumabay yung mga hindi pa diretso ang guhit ng palad. Pwede po kasi nga, sabi ko nga mayroong pagkakataon na hindi na ayon doon sa inyo at mayroon din ang pagkakataon na ganon din po na pwede rin po kayo. Ayan po yan. So, kagaya po nitong ituturo ko na ito, ay pwede po kayong sumabay yung mga ang palad ay walang diretso ang guhit ng palad. Ayan. Pwede rin po kayo sumabay. Dahil ito naman ay actually kaunting pagkakaiba lang yon. Okay. Ito, ang unang-una niyong gawin, makinig mabuti para hindi na kayo nagtatanong-tanong at ugaliin na panoorin ng buo ang bidyong ito para hindi kayo nagtatanong. Kasi kung magtatanong pa kayo, mumurahin ko na kayo. Sana maliwanag sa atin yan. Dahil At saka yung pag magtatanong pa, ibablock ko na antimano rito. Kasi unang-una, walang rason para magtanong pa kayo. Basta sundin ninyo itong aking ituturo. Ito ay partial. Hindi pa ito yung kabuuan. Okay? So ituturo ko lang yung mga dapat nyong unang gagawin. Okay, ito na yung unang gagawin ninyo. Kumuha kayo ng ugat ng baliti. Ugat ng baliti ha, ugat ng baliti. Magdala kayo ng lagaring bakal at saka metro. Kaya ko pinagdadala kayo ng lagaring bakal para malinis yung pagkakaputol, hindi yung iitakin ninyo, hindi malinis ang pagkakaputol ng lagaring bakal. At sukatin ninyo ng 7 inches lang. 7 pulgada lang, 7 inches. Yun lang. At gagawin ninyo yan sa araw ng Biyernes, alas 12 eksakto ng tanghali. Yung alas 12 eksakto, pagpatak ng alas 12, saka nyo na lagariin, umpisa niya maglagari, sukatin. Okay? Yun. Araw ng Biyernes, alas 12 ng tanghali. Tapos, pagkatapos nyo makakuha ng sa 7 pulgada or 7 inches na ugat ng baliti, bayaran ninyo. Ano ang pambabayad? Barya. Kung saan yung tapat ng ugat na yon na kinuha ninyo, siyempre, nandyan yan kung saan yun eh. Di ba yung ugat? Doon nyo nilagari. Kung saan yung puno ng ugat na pinagkunan nyo ng ugat na yon, doon din ninyo ilalagay yung bayad ninyo na 25 centavos or 10 centavos or piso. Kasi parang hindi na yata uso ngayon ang mga 25 centavos eh. Piso. Naintindihan ninyo? Parang babayaran lang ninyo. Okay? Naintindihan nyo? Pagkakuha nyo ng ugat, nilagari nyo, pantay, tapos 7 inches lang, siguraduhin nyo 7 inches ang haba. Pagkatapos yung makuha, maglagay kayo doon sa may puno ng ugat na pinagkunan ninyo ng piso. Ibaon din ninyo. Tapos, pagtalikod ninyo, galing sa balite, huwag na huwag kayong lumingon.
Pagkakuha ninyo, nakuha ninyo, nilagyan nyo ng piso or 25 centavos, tatalikod na kayo. Huwag na huwag kayong lilingon. Okay? Siguro naman maliwanag yan. At gawin ninyo yan ng Biyernes ng tanghali eksakto. Pagdating nyo sa bahay, kumuha kayo ng baso. Baso. Kita yung baso? Yung kalahati ng baso, lagyan nyo ng bigas. Yung baso. Doon nyo isalpak yung ugat na kinuha ninyo sa puno ng baliti. The following Friday, sa susunod na Friday, gano'n na naman ang gagawin ninyo. 7 Biyernes nyong gagawin ito. 7. 7 Biyernes nyong gagawin ito. Nakukuha kayo doon, lalagari kayo na naman ng ugat, ganun din. Magbabayad din kayo ng piso doon or 50 centavos or 25 centavos. Depende sa inyo. Ganon yun. Kung ano yung proseso ng unang ginawa ninyo, ganon din ang proseso. Pagdating ninyo sa inyong bahay, ganon din itarak lang nyo lang doon sa baso na mayroong bigas na kalahati, kalahating baso, doon nyo lang itirik. Doon lang. Kompletuhin yung 7 yon. Ayan. At pag nakompleto niyan, mayroon pang kasunod akong ituturo. Pangsamantala, yan ang ituturo ko sa inyo. Pero sabayan nyo na rin ito na kumuha kayo ng niyog. Niyog ha. Wala sa kwan ito kasi kwan ito eh. Itong ugat na ito, 7 Biyernes yung gagawin niyan eh. So, kumuha na rin kayo ng niyog. Yung may balat, kayo ang magbabalat ng niyog. Hindi pwedeng yung binili niyo sa tindahan na balat na. Okay? Kumuha kayo doon sa mga puno dyan, dami dyan. Yung may balat. Kayo ang magbabalat. Pag nabalatan ninyo yan, butasin ninyo yung mata. Yung mata, di ba? May mata yung niyog. Butasin ninyo. Tapos, siyempre, ilagay ninyo, ibubuhos niyo yung ano to, yung tubig nun, may tubig yun eh. Ibubuhos ninyo, di ba? Ibubuhos niyo diyan sa isang kwan na yan. Halimbawa, doon din sa puno ng niyog niyo ibuhos. Okay? Naintindihan niyo ba? Tapos, kung mayroon kayong mga alam na bahay ng ilagay lang yan dyan. Pagkatapos nun, ilagay nyo lang dyan sa isang kung saan dyan inyo ilagay. Ang purpose noon kung bakit ilagay nyo lang kahit saan, para langgamin.
Gets nyo, nakukuha nyo para lang gamin yung laman ng niyog na yon. Okay? Para malinis yung laman ng niyog. Ibig sabihin, mas maganda nga kung mayroon kayong makita na bahay ng langgam, doon yun ilagay para ubusin ng langgam yung laman ng niyog na yon. Yon. Kasi wala namang kinalaman yun eh. So okay lang yun, kahit saan. Basta ganito. Kasi matagal pa tayo ito, matagal pa itong proseso natin gagawin. Kagaya ng 7 Biyernes yung gagawin yon. Yung ugat ng balite. So sabayan nyo na na yung isang niyog lang naman kailangan natin. Kasi, kaya pag nalinis na yun, yung wala na yung laman ng niyog, yung pinakaniyog niya, yung puti sa ilalim, ibig sabihin malinis na, di ba? Yun po yung may paggagamitan po tayo noon. Doon na po may isama-sama nating ingredients doon, yung mga inipon ninyo, ay doon po natin pagsama-samahin dahil yun po yung sinasabi ko na pang-akit natin ng hayop or insekto na pwede nating utusan na para ngat-ngatin yung laman loob ng gusto nyong sirain. Yan. Ganun lang yon. Anyway, hindi pa naman kwan yun. Hindi pa naman, ibig ko sabihin, ngayon pa lang, sabayan nyo na ako. Haka ng niyog, ganun lang. Lagay nyo lang dyan, sa expose dyan. Basta ang mahalaga doon, maubos lang ng langgam yan yung pinakaniyog niya. Yun lang. Kaya nga, butasin ninyo yung, yung isang mata ang butasin ninyo. Para lang kwan, wala namang kinalaman yun, basta yun lang. Basta yun. Yun ang gagawin lang ninyo. Marami tayong mga kwan ito, maraming pagdadaan. Kaya nga po sinasabi ko rito ay hindi po basta itong gagawin natin, bagamat pagtsatsagaan ko pong ituro sa inyo. Para sa ganon, ay balang araw ay magagamit ninyo ito sa inyong buhay. At hindi lamang po ito na para magbigay ng sakit eh. Magagamit nyo po ito sa lahat ng pagkakataon. At panghuli po ito, pagka nagagawa panghuli po ito, doon na po tayo magkikita-kita.
Pag nagkita-kita po tayo, mayroon po ako yung sinasabi ko po yung isang bundok na pinupuntahan ko dito na mayroon akong pinagkukunin. Yun po yung huli natin gagawin at kayo na po mismo, isasama ko po kayo doon, kayo na po mismo ang kukuha. Kasi hindi po pwedeng iba ang kumuha. Kailangan kayo mismo. Kaya tingnan nyo nga ako, nung kailan yun, ako mismo ang kumuha doon. Kasi nga, sabi ko nga, pagka inabot ng baltik ang ulo ko, at hindi ko na makonsider ito nga pa nito, talaga magpapasaboy na ako dyan ng virus sa mga putang nanto para matudas itong animal na ito eh. Yun. Sama-sama na po tayo doon at doon na rin tayo magtitesting. Doon na rin natin titestingin. At para sigurado, baka isipin niyo yung baril ko na ibibigay sa inyo ay walang punglo. Kayo ang magdala ng bala para sigurado na yung balang dadalhin nyo ay siguradong totoong bala. Tapos kayong mga tinuruan ko, babarilin ninyo ako ng kahit na sabay-sabay o isa-isa kayo. Ganon lang yon. So doon na natin, yun na yung final. Tapos pagkatapos noon, ay bahala kayo kung gusto niyo testingin sa sarili ninyo, ay choice ninyo yan. Pero ang sinasabi ko po rito, bagay, alam ko naman kung talagang ready-ready mo nang tanggapin yung ganoong kaalaman. Take note, hindi po ito kapangyarihan, kundi ito po ay kaalaman. Wala pong makapangyarihan maliban sa ating Panginoon. Wala po. Kaya po yung ating pong gagawin, yung pong ituturo ko sa inyo ay kaalaman po yan at hindi kapangyarihan. Wala pong mas makapangyarihan sa ating Panginoon. Yan lamang po. At doon nyo na po makikita ng kayo mismo ang makakapag-witness na kahit saan nyo ako barilin. Sabi ko nga kahit saan. Harapan, talikuran, barilin nyo ako ng barilin. So makikita nyo kung papaanong dumikit lang at maglalaglagan lang yan dyan bala sa likod ko. Actually, wala na kayong makikitang likod yan eh. Kasi, sabi ko nga, puro bala po yan na dumikit dati. Kaya piklat po yan na puro, puro bala po yan. Dahil nga nung panahon na yon, na noong aming hinahakot yung mga kamote noon na dilaw, At pinapatago ng kung ano, kung saan-saan. May sa kuweba, may sa dagat, mayroong ihinuhukay. Kaya nga po alam ko lahat yan kung saan nakalagay. Kasi nga ako po yung buhay na mismong ako ang kasama doon sa pagtatago noon, mga kamuting dilaw na yan. Oh. Kasi akala ng Hapon, pagkatapos kasi ni pakinabangan ng Hapon dati, yung mga naghukay, yung mga nagpasaan ng mga kabibigat na yon. Pagkatapos po nila mapakinabangan, binabaril po ng mga Amerikano yan, ng Hapon yan. Oh, kasama na po ako dyan. Kaya po yan, tad-tad ng bala po yan. Ang hindi nila alam, hindi naman talaga tumatagos sa akin ang bala. Oh. Ngayon, may kapangyarihan ba ako? Wala po akong kapangyarihan. Wala po. Kaalaman po ang nandito na taglay ko. Kaya yun po ang ipapasa ko sa inyo. Maging yung pagbibigay ng sakit dito sa mga animal, sa totoo lang, mayroon na po yung talagang buwisit na buwisit ako. Mayroon na po tayong ginawa eh. Kaya lang siyempre, ay hindi po talaga naman ang purpose natin ay pumatay. Magbibigay lang po tayo ng sakit. Yun nga sinasabi ko, na kapag ka hindi nila kinaya at nagpa-doktor sila, nagkaroon ng komplikasyon, doon pa lang sila mamamatay. Pero hindi po ang ibig sabihin nun, ako mismo ang direkta ang pumatay sa kanila. Kaya wala po tayong pananagutan sa ating Panginoon kung sakasakali. Ganun lamang po yan. So sana naintindihan ninyo. Ito ang paliwanag ko dahil ito ay yun pong desidido. Kasi unang-una, kung hindi kayo desidido rito, ay hindi kayo magtatagumpay. Kagaya nito, 7 Biyernes. Lahat po ito ay 7. Kaya po, unang Biyernes, tanghali, alas 12 eksakto, kumuha kayo ng ugat, 7 inches lang po yan. Umuwi kayo ng inyong bahay. Sinabi ko naman, ilagay, itanim nyo yan doon sa baso na may lamang bigas. At huwag na huwag niyong ipapahawakan yan sa kahit na sinong relatives niyo, asawa ninyo, kapatid ninyo, o ano, huwag niyong pahawakan yung baso na yon na nandoon yung ugat ng baliti. Ganun ang ganun ang gagawin ninyo. Okay? Nagkakaintindihan ba tayo? Tuwing Biyernes po yun gawin ninyo. Komplituhin po ninyong 7 yung ugat na yun na kukunin ninyo. At ang huwag niyong kalimutan, pagkatapos niyong kumuha ng ugat na yon, pagka tumalikod kayo, huwag na huwag kayong lilingon. Ayun. So, maliwanag.
At umaasa ako na maraming makakasunod nito at marami tayong masasalinan ng kaalaman. Yan po. So, doon po sa nagsasabi nga, may kapangyarihan din daw pala ako, eh bakit hindi ko gawin dyan na total naman galit na galit daw ako sa mga congressman, ay may ginawa na po tayo. Unang-una, wala po akong kapangyarihan. Kaalaman po, meron akong kaalaman. Yan po ang gusto ko sabihin doon sa mga bobo na magko-comment ng hindi nila alam kung ano yung kino-comment nila. Nagkakaintindihan po tayo. Walang magtatanong. Dahil unang-una, alam ko, maliwanag yung aking ibinigay na instruction sa inyo. Ayan. Kung hindi nyo maintindihan, ulit-ulitin nyo lang na panoorin itong video para maintindihan nyo. Ugaliin nyo magmula ngayon. Lahat ng i-upload kong video dyan, panoorin nyo para sa ganon, baka pwede ko kasing ilagay sa isang video. Halimbawa, nag-topic ako ng mga politiko, pwede kong ituloy na itong part 3, part 4, o kung saan mga part aabutin ito. Kaya ugaliin yung panoorin yung mga videos ko para baka mamaya malagpasan kayo. Ah, yun po. So, ibig sabihin, expectin ninyo na medyo matagal-tagal masundan itong part 2 natin. Ito na po yung part 2 natin, ha. Matagal-tagal kasi 7 Biyernes yan eh. So, yan. At kasunod niyan, mayroon pa po akong ipapagawa sa inyo. O, sana po naintindihan ninyo at good luck doon sa mga desididong matuto at ngayon pa lang po pinapaalalahanan ko na kayo. Gagamitin lamang po ito sa maganda at hindi po natin gagamitin ito sa kasamaan. Dahil lahat po ng kasamaan ay hindi nagtatagumpay. Lahat po ng kasamaan ay wala pong kahihinatnan. Manatili tayong ang gagawin natin ay puro kabutihan. At ito ay ito na nga po yung ituturo ko sa inyo. Maraming maraming salamat po at good luck sa inyong lahat.